Dito tayo dadaan, mga sangkay, oh. Tagaytay Calamba Road ito eh. Tagaytay Calamba Road. Gusto kong makita eh. Gusto kong ipakita sa inyo yung Snake Road dyan, mga sangkay. Tinatawag nilang Snake Road. Di ko pa nasubukan dumaan dyan eh. Kaya samahan niyo ako, mga sangkay, sa video na to. Mula dito sa Tagaytay, mga sangkay. Baybayin natin itong kahabaan ng Tagaytay Calamba Road. Maipakita ko sa inyo yung Snake Road, mga sangkay. Sana hindi umulan.
Take the next left.
Hindi. Hamog. Akala ni Mrs. umuulan. Ang lamig. Kita niyo yung fog na yan, mga sangkay, oh. Ayan.
Continue for 1 kilometer.
Diyan kasi yung papuntang People's Park, mga sangkay, oh. Kaya makita nyo, mahamog. Galing na kami dyan, nakuhaan ko na rin ng video yan. Baka ito dito. Magtanong muna tayo. Baka ito Dapdap West. Mataas na bahagi ito ng Tagaytay, mga sangkay. Ang lamig! Sobrang lamig dito. Ang hangin na dumadampi sa katawan ng mga sangkay. Pati yung helmet tinatagos. Ayun, no? Akala ni Mrs. umuulan. Hamog, mga sangkay, oh. Ang hamog. Wow! Kita mo yan, mga sangkay, oh. Yung hamog na yan. <laughs> Okay. Ito naman dito, itong way na to. First time kong dumaan dito, mga sangkay. Di kagaya doon sa kabila. Sa Tagaytay, Sampaloc Road, nakatatlo na ako doon. Sa Ligaya Drive naman, nakadalawa. Isang pababa, isang paahon. Ngayon yung paahon. Yan, at dumiretso kami dito sa Snake Road na tinatawag nila, mga sangkay. Uy, meron pa pala dito mga restaurant.
Yan. Ito ka 59 natin yan. Security. Oh, Snake Road nga. Snake eh.
Take the next right.
<laughs> Kaya pala, eh, ayun. Ayan, kanan daw dito eh. Ayun, I love Dapdap. Ito yata, ito bagong kalsada eh. Kanan daw eh. Dapdap East, di, tama, Dapdap East daw eh. Dapdap East, dito tayo. Yun ang sabi. Ayan.
Continue for 1 kilometer.
Wag lang umulan kasi wala kaming masisilungan yata dito. Mukhang private property to dito ah. May mga gwardiya eh. Lamig. Snake Road, mga sangkay. Tagaytay Calamba Road. Wow! Ang ganda dito. Maliwanag paggabi. Ayun. Di na makita dahil sa hamog. Wala, hindi mapagtanong ang takot. Aba, ayos ah. May mga lampos dito, maliwanag dito paggabi. Solar light eh. Snake Road, mga sangkay. Ito yung Snake Road. Tagaytay Calamba Road. May bahay dyan na nakakaharang, kaya siguro hindi natapos yung kalsada oh. Kalsada ito eh, oh. O ang hindi nagkasundo sa right of way ito. Ayun, may bahay yan, oh, yung nakabakod na yan. Ito oh. Dito yung karugtong ng kalsada oh. <laughs> Hindi sila nagkasundo dyan. Kaya yan, putol-putol dito. Pero maiksi lang naman. Yun. Wow!
In 200 meters.
Kala ko sa madaling araw lang yung hamog. Ayun no. Mahamog. Ibang klase din pala yung tanawin dito.
Keep left, then turn right. Turn right. Continue for 800 meters.
Uy, ayun, may maganda rin palang view dito, oh. Wow. Kaya napahinto sila kuyang, oh. Mag picture-picture sila dyan, sina ate.
In 300 meters, turn right.
Sana kayanin ng ano ko. <laughs> Tawag dito. Ng memory ko. Mapasok lahat ng mga footage ko dito. Woo! Ako, ingat-ingat po tayo pag dito tayo dumaan mga sangkay. Ayan, oh.
Take the next right.
Wala na, yung semento na yan, no. Nalaglag na. Wala na, naubos na yung hamog.
In 200 meters, turn right. Take the next right, then you will arrive at your destination.
Oh. Tinype ko lang Snake Road, arrive na daw ako sa destination. Ito na yan, no. Yung Snake Road, mga sangkay dito. Tagaytay Calamba Road. Snake talaga, oh. Huh! Katakot. Dito ako kinabahan. Ah. Kanina hindi ako kinakabahan doon. Ayun, oh.
You have arrived.
Oh, Calamba City na ito, oh. Ma? Barangay Mabato, Calamba City. Ayun, mga sangkay, oh. Basa nyo yan, oh. Ayan, oh. Calamba na ito. Barangay Mabato, Calamba City. Snake Road, mga sangkay.
Wow, ang ganda dito. Ayun yung mga pine tree na yun, ang ganda oh, parang nasa ibang bansa. Kailan kaya ako magkaka-drone? Pag may drone, papaliparan mo lang yan eh, oh. Ayan ma, ano? Nakikita mo yan ma? Parang nasa ibang bansa, no? Nasa taas. Tindi ng biyahe namin ngayon, mga sangkay. Isipin nyo yan, Cavite, Batangas, tapos Laguna, tapos Taguig, balik ng Taguig. Taguig, Cavite, Batangas, Laguna. Yun yung tinatawag nilang Stick Road. Nung barangay naman to. Barangay Mabato. Ayun, Barangay Mabato, Calamba City. Mabato nga. <laughs> May rough road dito eh. Sana kayanin ni ano, Spartan. Lord, bigyan niyo po ako, Lord. Maiksi lang naman tong rough road daw. Sana makauwi po kaming safe sa Taguig City. Yung mga madulas yung ganyan eh. Naalala ko yung doon sa... Ha? Oo nga eh, no? Ganda. <laughs> Ganda magpa-picture dito eh. Wag na raw. Naalala ko yung doon sa Pililla, mga sangkay, yung papasok kami sa farmhouse ni Boss Dio Lodi. Sumimplang kami doon, nag-slide. Gaano kaya kahaba itong ano na to, rough road? Ba't kaya hindi pa tinapos? Tagal ko nang nakikita tong Snake Road sa YouTube eh. Maraming gumagawa ng kantin dito eh. Baka naman mali.
Pero sabi may, naku baka nagkamali nga ako. Naku ma, wag naman.
Man magano. Daan lang.
Kinakabahan talaga ako eh. Ganito.
Ito ka nga muna.
Ayan, oo, dito nga yan. Nakikita ko yan sa YouTube. Yan yung tulay na yan, no. May konting rough road talaga dito.
Ano ba?
Dito talaga ako kinakabahan mga sangkay sa mga ganitong daan. Kasi dito ako sumisimplang eh. Mabuti, kahit basa siya kasi may buhangin, haluan na ng buhangin. May konting trail ride pala ito eh. Nadaanan na natin mga sangkay yung Snake Road natin. Dito na lang tayo dumaan sa Calamba. Itong way na to, papuntang Calamba. Kasi madalas na rin kami dumaan dun sa ano eh. Sa may Santa Rosa, ilang beses na kami dumaan dun. Nakakasawa na. Ayun oh. Ang ganda rin ng tulay na to, oh, ang taas. Oh. Pwedeng huminto siguro dito. Picture muna tayo, ma.
Ay, mo na dito na.
Dikit ka, dumikit ka. Ito.
Na.
Ah, Barangay Bungo naman ito na. Yung sa kabila, Barangay Mabato. Hindi pa pala ito natapos hanggang napunta yung pundo nito. <laughs> Ang tagal ko nang nakikita to sa YouTube. Hindi matapos-tapos tong ano na to ah. Kalsada na to dito. Kala ko tapos na. Barangay Bungo naman to dito. Hinahabol ko nga si Kuyang eh. Nasaan na? Kala ko kumaan. Ang bilis naman niya. Ayun. Kunti lang pala. Ang bilis na niya. Pero kaya ko pang habulin yan. Dito na lang kami dadaan mga sangkay. Calamba na to eh. Calamba City.